Lucas, can you say mama? Lucas, Lucas, can you say mama? Aray, gusto mo ng milk? Ha? Aray ko, huwag mo naman sapakin si mama. Sinasapak mo naman si mama eh. Ha? Aduy, mukhang ready ka na mag-wrestling ah. Ha? Pangarap mo ba yon? Aray ko, aray. Pangarap mo ba yon maging wrestling ikaw? Ha? Di mo pa nga nakikita si Manny Pacquiao, idol mo na. Oh. Aduh, aduh, aduy. Lucas. <laughs> Sabi mo, can you say mama? Mama. Sabi mo na, mama. Dali. Ang premyo mo yung milk. Siyempre, kapag ka nagbanggit ka ng mama, premyo mo milk. Aray ko. Ang sakit ako, sinasaktan mo ako. Sabi mo, sorry po, sorry po mama, sorry. Sabi mo, dali. <laughs> Bakit ikaw pa yung iiyak? Kaya ako sinasaktan mo. Ha? Look, Lucas. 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 <laughs> Behave lang ikaw, ha? Ha? Opo. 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 Aduh, aduy. Aduh, aduy. Ang Lucas, Lucas namin na ito na mabait. Oh, tingnan mo, nakikita mo na nga sarili mo eh. Oh, tingnan mo, nakatingin ka sa camera. Oh, nakikita mo sarili mo eh. Oh. Oh. Uy. Oh, oh, sino yan? Sino yan? Ikaw! Ikaw yan! Oh, ano? Takot ka sa sarili mo? Ha? Huwag kang mag-alala. Kahit anong mangyari, pogi ikaw. Oh, diba? Pogi ikaw, baby, pogi. Magpapakit mo na si mama sa camera. Mamaya ka na magdidi. Ano? Bakit melt na melt ka na? Melt na melt ka na? Aduy! Sige na, bye-bye na. Bye-bye! Bye-bye ka muna sa camera. Dali. Bye-bye. Eto, magbababay lang. Iiyak pa eh. Aray, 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 nanununtok.